Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung ikaw ay mahilig sa adventure at isang outdoorsy na tao, ilista mo sa iyong destinasyon ang Bicol. Hindi lamang Bulkang Mayon ang ipinagmamalaki ng rehiyon niyan, ngunit kayang-kaya nitong makapagsabayan kung ang pag-uusapan natin ay mga beach, pagkain at iba't ibang mga festivals. Kung mahilig ka sa dagat ay maaari kang mag-snorkeling, island hopping, surfing, at kung gusto mong maging memorable ang iyong karanasan, magtungo ka sa Donsol para maranasan mong lumangoy sa pinakamalaking isda sa mundo, ang butanding. Kung hindi ka naman mahilig sa dagat ay pwedeng-pwede kang mag-set up ng tour. Maaari mong libutin ang lugar ng Legazpi kung saan makikita mo ang luma mga simbahan at ang makasaysayan na Spanish Pier at ang mga tunnels na dating ginamit ng mga Hapon. Ilan lamang yan sa maraming bagay na magagawa mo sa Bicol. Bukod sa kanilang kapaligiran at kultura, ang isa din sa mga ipinagmamalaki ng mga tao doon ay ang kanilang congressman na si Rodel Batocabe. Si Rodel ay pinanganak noong April 25, 1966 at siya kasama ang dalawa niyang mga kapatid ay lumaki sa Daraga, Albay. Base sa ulat, ang kanyang mga magulang ay hindi mayaman, pero sila ay matatawag mong working class. Ang kanyang ama na si Justino ay sanitary inspector, habang ang kanyang ina naman na si Natividad ay isang public school teacher. Naiulat na ito ang nag-impluwensya kay Rodel kung gaano kahalaga ang pagtitiyaga, pagiging masipag at kung gaano kaimportante ang edukasyon sa isang tao. Bilang panganay na anak ng mag-asawang Batocabe, ginawa ng mga magulang ni Rodel ang lahat upang mapasok siya sa magandang paaralan. Noong siya ay tumuntong ng elementarya ay pumasok siya sa sikat na eskwelahan na Benedictine School of St. Agnes Academy. At nang siya ay makatapos, ibinigay sa kanya ang award na Best in Social Studies noong 1978. Sa loob ng 4 na taon niya sa high school ay saksi ang kanyang mga guro na malayo ang mararating ni Rodel sa buhay dahil bukod sa galing nito sa pag-aaral, nakitaan din siya ng kakayahan para maging epektibong leader. Kaya nang siya ay makagraduate sa Aquinas University Science-Oriented High School noong 1982, si Rodel ang nanguna sa klase bilang valedictorian. Hindi lamang dyan nakilala si Rodel pero siya ang nanguna sa College Scholastic Aptitude Test o CSAT at sa National College Entrance Exam. Bukod doon ay nanguna din siya sa National Science and Technology Authority Scholarship Examination at nakasama din siya sa 100 magagaling na scholar sa buong Pilipinas. At upang mahasa pa ang kanyang galing at potensyal, mula Daraga ay napagkasunduan ng kanyang mga magulang na payagan itong magtungo sa Maynila upang maipagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral.
Si Rodel ay nanatili sa Quezon City at nag-enroll sa University of Philippines, Diliman. Nang maging top 1 siya sa 1982 University of the Philippines Geodetic Engineering Scholarship Examination, ay desidido na si Rodel na ang kursong engineering ang para sa kanya. Ngunit sa pagdaan ng mga buwan, napagtanto niya na mas gusto ng kanyang puso ang kursong economics. Kaya kalaunan ay nag-shift siya ng kurso at noong 1986 ay matagumpay niyang nakuha ang kanyang bachelor's degree sa economics. Pagkatapos niyan ay hindi tumigil sa pag-aaral si Rodel. Pumasok siya sa UP College of Law at nang matapos, sa UP na rin niya nakuha ang kanyang master's degree sa Public Administration. Kaya dyan pa lamang ay alam mo na na si Rodel ay may balak na pasukin ang politika. Noong taong 1990 ay pinakasalan niya si Gertie. Habang ginagampanan niya ang pagiging ama at asawa ay naging abala din si Rodel sa kanyang karera. Siya ay naiulat na naging associate partner ng Chavez Loreta and Associate Law Offices. At upang maging mas magaling pa siya, si Rodel ay ginabayan ng dalawang batikang mga abogado na sina Attorney Francisco Chavez na isa sa mga kilalang abogado sa Pilipinas. At minentor din siya ni Attorney Jose Loreta na minsang naglingkod bilang Commissioner of the Presidential on Good Government. Noong February 1995, gamit ang mga bagay na kanyang natutunan, si Rodel ay lakas loob na nagtayo ng sarili niyang law firm kasama ang kanyang mga kaibigan na tinawag niyang Roque Butuyan Batocabe and Gangoso Law Offices na makikita sa Makati. Pero ang kanyang partnership sa kanyang mga kaibigan ay hindi naging maayos. Kaya noong June 1997, iniwan niya ang mga ito at mas pinili niyang mag-focus sa kanyang karera. Siya ay nagtayo ng sarili niyang law firm. Pagkalipas ng 4 na taon mula Makati ay inilipat niya ito sa Ortigas. Sa loob ng ilang taon, ang negosyo niya ay lumago at nasa kanyang payroll ang 4 na mga abogado at 12 mga empleyado. Noong January 2007, 2 buwan pagkatapos manalasa ang bagyong Reming sa Bicol, napagtanto ni Rodel na yun na ang perpektong pagkakataon para pagsilbihan niya ang kanyang mga kababayan. Siya ay naging presidente ng SOS Bicol Foundation na isang non-profit organization. Ang mga taong parte ng NGO na yan ay mga negosyante at mga propesyonal na handang tumulong sa mga Bicolano kung merong sakuna na mangyari. Siya ay nakilala din ng pangunahan niya ang programa na tumulong sa mga taong nasalanta nang pumutok ang Mount Bulusan. Nakilala din siya ng mga Bicolano noong nanalasa ang Bagyong Ondoy dahil nagdala siya ng 30 mga sasakyan na puno ng mga donasyon mula sa iba't ibang mga tao. Dahil nasa puso niya talaga ang tumulong, noong 2010, si Rodel ay tumakbo para maging parte ng isang party list.
Mula doon ay hindi na napigilan ang pagsikat niya sa Bicol at mundo ng politika. Noong 17th Congress, si Rodel ay naging Vice President ng House Committees sa Dangerous Drugs, Good Government and Public Accountability and Natural Resources. At ito pa ang iba pang mga posisyon na kanyang hinawakan. Nang siya ay naging parte ng Kongreso, napakaraming mga bagay ang gusto niyang baguhin. Kaya bilang isang abogado, ito ang mga bills na gusto niyang maisabatas dahil naniniwala siya na yan ang makakatulong sa taong bayan. Si Rodel ay inilarawan na isang vocal lawmaker at ito ay hindi titigil hanggat hindi niya naipaglalaban ang nakikitang kamalian at kung ano ang kailangan ng kanyang mga kababayan. Bukod sa kilala siya sa Kongreso, si Rodel ay naging madalas din ang pananatili sa Bicol para tumulong sa mga tao. Habang ang kanyang karera bilang abogado at mambabatas ay namamayagpag, silang mag-asawa ay maayos pa rin napalaki ang kanilang mga anak. Si Rodel ay naging abala din sa kanyang mga business trips at naging parte ng araw-araw niyang buhay ang pagtulong sa mga Bicolano. Sa dinami-dami ng kanyang mga adbokasiya, bilang iskolar ng bayan, isa sa mga bagay na pinagtutuunan ng pansin ni Rodel ay ang pagbibigay ng suporta sa mga kabataan na gustong makapasok sa paaralan at magkaroon ng edukasyon. Minsan niyang sinabi sa kanyang speech na ang pagkakaroon ng dekalidad na edukasyon na magagamit ng lahat, lalo na ng masa, ay hindi lamang pansamantalang magiging adbokasiya niya o ng kanyang party list. Pero ibinahagi ni Rodel na tuloy-tuloy nila itong isusulong hanggat may mga taong umaasa at nangangarap na makatakas sa kahirapan. Si Rodel ay madalas makita sa mga pagtitipon na namimigay ng tulong sa kanyang mga kababayan at hindi lamang mga panandaliang tulong ang kanilang ibinibigay. Ngunit sinisigurado nila na turuan din ang mga ito na maaari nilang gawin na makakatulong sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Bagamat talagang napakabisi ni Rodel, hindi siya nagkulang na gampanan ang kanyang responsibilidad bilang asawa at ama. Sa ganda ng takbo ng kanilang buhay, sinisigurado niya na iparamdam sa kanyang pamilya na ang mga ito ay espesyal sa pamamagitan ng pakikipagbonding. Kung meron silang pagkakataon ay sama-sama silang nagbabakasyon sa ibang bansa. Naiulat din na sila ay merong tradisyon taon-taon kung saan kasama ang kanyang buong pamilya, si Rodel ay lalagyan ng dekorasyon ng kanilang Christmas tree. Ngunit sa isang iglap, ang kanilang buhay ay magbabago. Noong December 22, 2018, habang abala ang lahat na makumpleto ang mga pagkain na kanilang ihahanda sa Pasko, ang isip naman ni Gertie ay okupado dahil yun din ang petsa ng kanilang wedding anniversary.
Ibinahagi niya na napagkasundo nila ng kanyang mister na susunduin siya nito ng alas 4 ng hapon. At dahil sa ayaw ni Rodel na magarbong pagdiriwang, sila ay pupunta na lamang sa Naga Dialysis Center na makikita sa Legazpi para pasayahin ang mga pasyente doon. Nang nagring ang kanyang cellphone, ang excitement sa kanyang boses ay mabilis na naglaho dahil ang tao sa kabilang linya ay sinabi na hindi na siya masusundo ni Rodel dahil ito ay patay na. Sa mga naglabasang report ay lumalabas na ang 52 taong gulang na congressman ay patay sa pamamaril. Ito ay naiulat na nagsasagawa ng gift-giving program para sa mga senior citizens at mga taong merong kapansanan sa covered court ng Barangay Burgos sa Daraga. Nang ito ay paalis na at pasakay na sana sa kanyang sasakyan, dalawang nakamaskarang tao ang lumapit at walang habas siyang pinaputukan. Ang congressman at ang kanyang police escort na si SPO1 Orlando Diaz ay naisugod pa sa ospital. Pero dahil sa lala ng tama ay idineklara silang dead on arrival. Kinabukasan, ang kanyang panganay na anak ay nanawagan at humingi ng tulong sa publiko para sa agarang ikalulutas ng kaso.
Dahil Pasko, handa po ang pamilya namin magpatawad. Kung sino man po ang least guilty pero nakakaalam sa buong detalye, handa kaming patawarin kayo, halikan ng inyong kamay, ipasok kayo sa Witness Protection Program, ituro nyo lang ang mastermind.
Kasunod ng interview na yan ay naglabas ang Bicol Philippine National Police Public Information Office. Ibinahagi nila na alinsunod sa utos ni Director General Oscar Albayalde na nooy PNP Chief ay tinanggal na nila sa pwesto si Chief Superintendent Benito Dipad dahil napatunayan na bago pala ang pamamaril ay tinanggalan ng police escorts ang napatay na congressman. Para kay Albayalde, kung ito ay nabigyan lamang ng maraming police escorts ay hindi mangyayari ang pamamaril. Base din sa autopsy report, 8 tama ng baril ang tumapos sa buhay ng congressman, habang ang kanyang nag-iisang police escort ay nakatanggap naman ng 6 na tama ng baril. Bukod sa kanila ay meron din mga 7 senior citizens ang sugatan dahil sa ligaw na bala. At hindi katulad ng naunang ulat, lumalabas pala na 6 na gunmen ang namaril sa biktima na pare-parehong sakay ng motorsiklo. Ang PNP ay kaagad bumuo ng task force at si Albayalde ay binigyan lamang na 9 na araw ang mga imbestigador para mahuli ang mga salarin. Habang gumugulong ang investigasyon, ang pamilyang Batocabe naman, bagamat masakit, ay sinigurado na mabibigyan nila ng magandang burol si Rodel.
Sa footage na ito sa loob ng building ng House of Representatives ay makikita ang ilang mga kongresista ay nakiramay kay Gertie. Nagkaroon din ng misa at pagkatapos noon ay inilala nila ang kontribusyon ni Rodel at ang walang sawa nitong paglilingkod hindi lamang sa mga tao sa Bicol, ngunit pati na rin sa lahat ng mga Filipino sa pagsusulong ng napakaraming mga House bills. Habang nangyayari yan, ang mga congressman at local officials mula Bicol Region ay tulong-tulong para makalikom ng pera kahit ang nooy mayor ng Daraga na si Carwin Baldo ay nagbigay na rin ng donasyon.
To the big reward as a contribution also, as sign that we are doing also.
Kung pagsasama-samahin, silang lahat ay nakalikom ng 30 million pesos na pabuya para sa sino man na makakapagturo o makakapagbigay ng impormasyon na makakatulong sa pagresolba ng kaso. Ilang araw pagkatapos niyan, ang nooy Pangulo na si Duterte ay dinagdagan ang pabuya. At suma total, ito ay naging 50 million pesos. At dahil na rin sa maaaring may kinalaman sa politika ang pagpatay sa congressman, si Duterte ay inutusan din ang Commission on Elections o COMELEC na kontrolin, mas lalong higpitan at obserbahan ang nangyayari sa Bicol. Ang teorya niyang yan ay tila merong katotohanan dahil pagkatapos ng kanyang speech, ang task force na inatasan na imbestigahan ang pagpatay ay ibinahagi sa publiko na dalawang anggulo ang kanilang tinitingnan. Una ay sinabi nila na maaaring ang may pakana sa nangyari ay ang New People's Army o NPA. Ibinahagi nila na nahirapan sila na kumuha ng clue mula sa mga tao na nakasaksi ng pangyayari dahil takot ang mga itong magsalita. Kalaunan, isang tao ang nakapagsabi sa kanila na maaaring ang rason kung bakit balot ng takot ang mga tao ay dahil ang barangay kung saan nagsagawa ng gifting program ang biktima ay malapit di umano sa kuta ng NPA. Ngunit ang teoryang yan ay kaagad pinagdudahan ng publiko dahil sa website ng CPP na armed wing ng NPA ay hindi lamang nila itinanggi na may kinalaman sila sa nangyari. Ang kanilang tagapagsalita na si Maria Roja Banwa ay sinabi na walang katotohanan ang pahayag ng Philippine National Police na may kaugnayan sila sa pagpatay. Idinagdag niya na anumang unit ng NPA sa Bicol ay walang kinalaman sa insidente. Sinabi niya na tila sa tuwing merong pinapatay, automatic silang sinisisi ng militar at PNP. Kahit kadalasan ang mga sospek na gumagawa ng kasamaan ay nasa linya din ng mga kapulisan at dahil sa kabaro ng PNP ang mga salarin, ay gagawin nila ang lahat para mapagtakpan lamang ang mga ito. Ang pangalawang motibo na tinitingnan ng mga imbestigador ay maaaring ang pagpatay ay dahil sa politika.
Ayon sa kanilang interview sa pamilyang Batocabe, ilang buwan bago mamatay ang congressman ay inanunsyo nito na gusto niyang tumakbo bilang mayor. Gamit ang kanyang talino at pagiging bihasa sa batas ng Pilipinas at pagiging pamilyar sa lahat ng pangangailangan ng taong bayan, ibinahagi ni Rodel na gusto niyang mag-focus sa sarili niyang bayan dahil alam niya sa kanyang sarili na mas makakatulong siya sa kanyang mga kababayan sa Daraga. Ang motibong yan ang mas pinaniwalaan ng pamilya ng biktima, lalo na ang biyuda ni Rodel. Sa interview na ito kay Gertie ay sinabi niya na hindi siya naniniwala na may kinalaman ng NPA sa nangyari. Ibinahagi niya na wala silang naging problema noong inanunsyo ni Rodel ang kanyang kagustuhan na maging mayor. Ngunit nang lumabas ang survey na ito ang nangunguna sa mayoral race ay sunod-sunod na ang banta sa buhay nito. Nang lumabas ang impormasyon na yan, ang mga tao ay kaagad nagsuspetsa na maaaring may kinalaman sa nangyari ang mismong Daraga Mayor na si Carlwyn Baldo. At upang matigil na ang chismis, sinabi nito sa interview na bagamat magiging kalaban niya ang biktima sa darating na eleksyon, hindi siya kailanman papatay ng tao. Ngunit ang mga chismis at espekulasyon ay hindi makakatulong sa investigasyon dahil ayon sa mga otoridad, hanggang walang witness o saksi na lalapit sa kanila ay mananatiling cold case ang nangyari. Noong bisperas ng Pasko ay pinilit ng pamilyang Batocabe na ipagdiwang ang Pasko ng sama-sama. At makikita sa litratong ito na naging malakas at composed ang naiwang pamilya ng biktima. Pagkalipas ng masayang selebrasyon ng ibang mga tao noong Pasko, ang pamilyang Batocabe naman ay nanatiling matatag dahil gusto nilang makuha ang hustisya. Noong December 26, ang bagong Daraga Police Chief na si Superintendent Dennis Balia ay sinabi na meron na silang 6 na saksi na handang magbigay ng impormasyon tungkol sa nangyaring pagpatay kay Rodel at PO1 Orlando Diaz. Sinabi ni Balia na para sa kaligtasan ng mga saksi ay hindi muna nila ibabahagi sa publiko ang pangalan ng mga ito. Ngunit sinabi niya na ang mga taong itinuturo ng mga saksi ay miyembro ng Gun for Hire at hindi lamang pipitsugin ang mga ito dahil ayon sa superintendent, ang mga gunmen ay nag-training bilang mga Scout Rangers sa Armed Forces of the Philippines o AFP. Pero hindi niya nilinaw kung ang mga ito ay dating mga sundalo. Bukod sa pagpatay kay Rodel, ang mga sospek ay di umanong responsable din sa pagpatay sa mga police officers at journalist sa Bohol. Bago matapos ang taong 2018, ang labi ng congressman ay inihatid sa huli nitong himlayan at dumagsa ang napakarami niyang mga taga-suporta, kaibigan at kamag-anak. 3 araw pagkatapos magdiwang ang lahat ng bagong taon, ang publiko ay nagulat dahil ang nooy mayor ng Daraga na si Carlwyn Baldo ay sinampahan ng patong-patong na mga kaso tulad ng double murder at multiple frustrated homicide.
Ayon sa PNP, si Baldo ang mastermind o pasimuno sa pamamaril. Kasabay ng paghahain ng mga kaso laban sa mayor, inaresto din ng mga otoridad ang di umano mga kasamahan nito na sina Henry Yuson, Jaywin Babor, Christopher Naval, Emmanuel Bonita at Danilo Muelia. Ayon sa PNP ay ininterview nila ang mga sospek at ang salaysay ng mga ito ay pare-pareho. Ibinahagi ni PNP Chief Oscar Albayalde na sinabi ng mga ito na noong August 2018 nang inanunsyo ng biktima na siya ay tatakbo bilang mayor, ay kaagad bumuo ng plano si Mayor Baldo upang ito ay ipadispatcha. Sinabi nilang lahat na gusto ng mayor na maupo sa kanyang pwesto habang buhay. Kapalit ang pagdispatcha nila sa congressman ay babayaran sila nito ng 5 million pesos na kanilang paghahati-hatian at bukod doon, upang hindi sila makatanggi sa trabaho na iniaalok ni Mayor Baldo, ay nangako pa ito na silang lahat ay hindi na kailangang kumuha pa ng trabaho dahil makakatanggap din sila ng 7,000 pesos kada buwan hanggat siya ang mayor ng Daraga. Ang sinabi nilang yan ay napatunayang may katotohanan dahil ayon sa PNP, nakakuha sila di umano ng mga dokumento mula sa opisina ni Mayor Baldo na ang mga gunmen ay empleyado at ang pangalan nilang lahat ay nakalagay na confidential staff. Ibinahagi din nila na noong vice mayor pa lamang si Baldo, di umano'y binalak din ito na patayin ang dating mayor ng Daraga na si Jerry Jaucian para mabilis siyang maluklok bilang alkalde. Inamin ni Naval na siya ang bumili ng motorsiklo at baril gamit ang 250,000 pesos na ibinigay sa kanya ni Mayor Baldo. Pagkatapos nilang mapatay si Rodel ay di umano'y tinapon niya ang kanilang mga ginamit na baril. Bago magtapos ang buwan ng Enero noong 2019, si Mayor Baldo ay inaresto ng mga otoridad. Ngunit kung akala mo ay paglilitis na lamang ang hihintayin ng pamilyang Batocabe, ay nagkakamali ka. Dahil noong September 2019, ang asawa ni Baldo na isang negosyante at kanyang ina ang mismong nagbayad ng 8.7 million pesos para ito ay makalabas pansamantala sa kulungan. Kung ikaw ay nagtataka na bakit siya nakapagpiyansa kahit non-bailable naman ang mga kasong isinampa sa kanya, ayon sa judge, nasa batas ng Pilipinas na maaaring makapagpiyansa ang nasasakdal kung hindi malakas ang mga ebidensyang ipinresenta ng prosekusyon. Ang panganay na anak ng biktima ay binahagi din sa publiko na ang tatlong mga sospek na gagamitin sana nila bilang mga saksi laban kay Baldo na nasa Witness Protection Program din ay binawi ang kanilang mga sinumpaang salaysay kapalit ng pera na inialok di umano ng kampo ni Baldo. Sa takot na makalabas ang dating alkalde ng bansa, kaagad nilang inirequest na huwag itong payagan na makabiyahe sa ibang lugar. Dahil sa bagal ng legal system sa bansa, sabayan mo pa ng nangyaring pandemya, 3 taon pagkalipas mapatay ang congressman, ibinahagi ng anak ni Rodel na usad pagong ang kaso.
Nag-request din sila na ilipat ang paglilitis sa Maynila dahil hindi sila confident na magiging patas at ligtas sila kahit ang kanilang mga witnesses kung mangyayari ang trial sa Legazpi. Ang hiling nilang yan ay hindi naman tinanggihan at alinsunod sa utos ng Supreme Court, inilipat sa RTC sa Maynila ang pangangasiwa sa kaso. Sa loob ng ilang taon ay naging positibo ang pamilyang Batocabe na makukuha din nila ang hustisya. At ngayong taon lamang ay nabuhayan sila ng loob. Ayon sa ulat, noong buwan ng Agosto, ang dating mayor na si Baldo ay ipinaaresto ni Presiding Judge Asrey Pacheco ng Manila Regional Trial Court Branch 3 dahil napatunayan na kahit walang physical evidence, bumaligtad at binawi ng tatlong gunmen ang kanilang mga salaysay, ay merong malakas na ebidensya ang prosekusyon na magpapatunay na si Baldo ay may kinalaman sa pagpatay kay Congressman Rodel. Ang mga otoridad ay kaagad sumugod sa bahay nito sa Barangay Tagas sa Daraga, ngunit hindi nila nakita si Baldo. 5 araw pagkatapos mailabas ang arrest warrant laban sa kanya, kumalat naman ang mga ulat na ang CIDG ay hawak na ang dating mayor. Ayon sa mga reports, si Baldo ay kusang sumuko sa mga otoridad. Sa interview sa kanya ay mariin pa rin ang kanyang pagtanggi at sinabi ng dating alkalde na laging may darating na pagsubok sa buhay ng isang tao. Pero naniniwala siya na malalagpasan din niya ang mga ito sa pamamagitan ng paniniwala sa Diyos. Pagkatapos maaresto ni Baldo noong 2019, ang biyuda ni Rodel na si Gertie ay pumalit sa kanyang pwesto at tumakbo bilang mayor ng Daraga, ngunit siya ay natalo.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.